Sobrang nagpapasalamat ang komedyanteng si Rufa Mae Quinto dahil sa taong tumulong sa kanya sa kasagsagan ng kanyang problema. Matatandaan kamakailan ay sumuko si Rufa Mae upang harapin ang mga kasong isinampal laban sa kanya. Ngunit sa kabila ng mga hamon, ipinakita niyang nananatili siyang positibo at masigla. Ibinahagi ng komedyanteng si Rufa Mae Quinto ang aniyay help help hooray ni Willie Revillame sa kanya. Ikinuwento rin niya kung paano siya natulungan ni Willie sa pinakakailangang pagkakataon. Ayon sa kanya na nagkataon silang nagkita sa isang restaurant at agad siyang inalok nito ng tulong. Natatawang sinabi pa ni Ruffa na binigyan pa daw siya nito ng isang milyon. Sabay dagdag pa na sinabi niya kay Willie na bukas na lang at pag-isipan muna ito, baka nabibigla lamang ito. Kaya naman sa kanyang Instagram post, nagbahagi si Rufa Mae ng litrato nilang magkasama ni Willie na may caption na "Thanks for making me happy, Willie, and for the help help hooray." Kaya naman bongga at puno ng good vibes ang naging pagbisita ng komedyanteng si Rufa Mae Quinto sa isang episode ng Wil to Win, kung saan pinasalamatan niya si Willie Revillame para sa malaking suportang naibigay nito sa kanya sa panahon ng pagsubok. Sa episode, ipinamalas ni Rufa Mae ang kanyang trademark humor habang masayang nakikipagkulitan kay Willie. Nagpasalamat siya sa mga taong tumulong sa kanya, partikular na kay Willie. Ang heartwarming episode na ito ay umani ng positibong reaksyon mula sa mga netizens at fans ng dalawa. Marami ang pumuri kay Willie para sa kanyang kabutihan at patuloy na pagtulong sa mga nangangailangan. Patunay ito na sa gitna ng mga pagsubok, laging may kaibigang handang dumamay. That's all for today mga kachika. Huwag kalimutan mag-subscribe. Hanggang sa muli.